Lagyan natin. Ayun, no? Nakita nyo ba? So, yun po yung problema, bakit napakahirap pong paandarin. No? Lost compression po siya mga idol. Lost com. Nakita nyo naman nagbasa, nagmoist. Yon, magandang araw po sa lahat mga idol. Yan, meron po tayo ngayong babaklasin dito na G Y six. Ito po ay napakahirap pong paandarin, no? Uh, one thousand kickstart bago umandar. Ayan, so chamba na lang kung aandar pa sa one thousand kickstart. Alright. <laughs> Yon. So ito po yung nagiging problema ng may-ari, kaya pinatingin niya sa atin ulit. Kapapagawa niya pa lang ito last two weeks ago, pero ganito na rin po yung nangyari, no? Ayan, binaklas din po nila ito mga idol. Ayan, so titignan natin kung anong nangyari dito sa loob. Bakit naging hard start ito at talagang ayaw ng umandar. Kaya dinala na sa atin na may-ari at ipinapaayos. So sabi ko sa kanya, titignan ko kung ano yung ginawa nila sa loob, no? At kung bakit ito nagiging hard start, no? Tanggalin natin yung dalawang stag bolt dito sa gilid, tapos yung apat na stag, uh, stag bolt dito, no, sa yung nut na apat dito at saka yung kanyang washer. Tatanggalin natin yan. So G Y six po mga idol, sa lahat po ng mga G Y six dyan, uh, shoutout po sa inyong lahat. Uh, ganito lang po magbaklas o mag D I Y ng ating head. Ayan. So pag natanggal na natin yung apat na nut dyan at saka yung mga washer, no, mga idol, ay aangat lang natin itong kanyang set po, no, ng kanyang uh, rocker arm. Yan. Assembly po siya. Ayan. Buo po siya mga idol. Tatanggalin natin. Ayan, okay. So pag natanggal na natin yan, papansin ko dito goods naman, no? Walang damage. Ayan, so pag natanggal na natin to, pwede natin to maangat, no? Kung kaya naman tanggalin, uh, pwede mong tanggalin. Pero para mas madali mga idol, uh, luwagan mo ang iyong tensioner at easy easy yan. Easy easy talaga yan, no? So magiging madali na yan, uh, tanggalin yung kanyang camshaft at saka yung cam gear. Ayan, o cam sprocket. Ayan, comment down below ko mga idol. Yun, so pasensya na po kayo kung medyo maingay yung ating kapaligiran kasi nasa gilid po tayo ng kalsada at rush hour, maraming dumadaan mga idol. Ayan, so yung kanyang camshaft, okay naman, walang damage, no damage dito mga idol, so hindi ito maingay. Ayan, so tabi na muna natin to, set aside. Okay, goods pa to, walang problema dito. Ayan. So inala ko talaga dito, lost com mga idol. Yun, at may nakita pa akong magic beans, may tsinelas. <laughs> Yun, may Mga moves na malupit doon mga idol na nilagay sa ilalim ng guide. Okay. So tanggalin na natin yung head pag natanggal na natin yung mga yon mga idol yon. So ganun lang pong magbaklas ng ating head sa mga naka G Y six dyan, no? Napakadali lang yan mga idol, okay? So dito po ng mga idol, napansin ko malaki to, no? Exhaust malaki. Ayan, nung nangyari dito, bakit baliktad po yung kabit ng exhaust at saka intake valve. Alright, so lost com, gagamit po tayo dito ng gas. So yung mga idol, ito na po yung kanyang head. At ito po yung problema, oh. Ayan, oh. Ayan. Oh. Pansinin niyo mga idol, no? Maliit po yung in intake valve na nakalagay. Malaki po yung exhaust valve. <laughs> Tama ba yon? Tama ba yon? Pakorek ako mga idol. Ayan, oh. Intake valve to rito mga idol. Dito yung carb, oh. Maliit yung intake valve, malaki yung exhaust valve. Ayan. At ito po yung may singaw dito. Okay. So lalagyan natin dito ng gas mga idol. At tignan nyo dito kung magmo-moist, no? Lagyan natin. Ayun, no? Nakita nyo ba? So yun po yung problema, bakit napakahirap pong paandarin, no? Lost compression po siya mga idol. Lost com. Nakita nyo naman nagbasa, nagmoist. Okay. So baliktarin naman natin, hanginan muna natin. Ayan, tanggalin muna natin. Ayan. So dito naman tayo, check naman natin yung kanyang exhaust valve. You know, yung exhaust valve malaki, yung intake valve maliit. Lagyan natin. Ayun. Yung mga idol, oh, nagmo-moist din sa gilid. Ayan, oh.
Yun, nagkakaroon na rin sa may bandang dito. Alright. So, ang gagawin natin dito mga idol, dahil singaw, i-regrind natin yan o hasain natin, no. Alright. So, hasain muna natin yan, tapos itetest natin uli at ibabalik natin. Magpapalit na rin po tayo dito ng valve seal mga idol. Ayan. <laughs> Ayan, oh. Maliit. Maliit yung intake valve talaga. <laughs> Tapos yung exhaust valve malaki. Oh man. So ayun idol, no, at naibalik na po natin. Nalinisan na rin po natin. So yung nakikita nyo dito sa gilid ay matanggal kasi. Ayan. So hindi ko na pinersa. Total of all, okay naman. Nalinis na natin. Palit na rin po tayo ng valve seal. Bago na yan mga idol, valve seal natin. Bago yan dyan. Sana nakikita. Ayan, oh. Yan. Okay. So moment of truth. Lagyan na natin ng ah, ayan. So lagyan natin ng gas dito. Tignan natin kung maglilik sa kanyang intake. At naikabit ko na nga pala yung saktong kabit ng ano ah, ng exhaust, no. Yung exhaust nasa baba na, yung intake nasa taas na. Kasi kanina yung maliit, yung exhaust na valve nilagay dun sa intake. Kasi hindi naman gaano ano magkasing ano naman talaga eh, no. Mas malaki lang ng onte yung intake ko. Halos parehas lang. Kaya siguro nalito yung nagkabit. So ayan. Lalagyan na natin. Hopya. Yan ang gas. Yo mga idol, mayroon pa rin, no? Mayroon pa rin moisture. Patay tayo dyan. Pero onti na lang mga idol, oh. Okay, so ulitin natin to. Then, sa kabila naman.
Oh man. Yun. So wala na yung in- exhaust mga idol. Yun, walang problema sa exhaust valve. Okay. Yung may problema na natin yung intake, ayusin natin. Ulitin natin. Ano? Yun oh. Okay. So ayun na nga mga idol, at sumablay po yung uh, unang attempt natin sa paghasa sa ating uh, intake valve. Ayan, so ulitin na lang natin yan para mawala po yung lost com, no? At uh, hindi natin tatantanan hanggat hindi na po siya uh, tatagos po yung gasolina mga idol. Kasi uh, pag binalik natin at ganun pa rin yung sitwasyon ay mag uh, hard start pa rin yun mga idol. Ayan, so hindi ko na po napakita nang hinasa natin at nung ibinalik natin, pero goods na po ngayon yung motor ng ating idol, ng ating katropa, dahil nga po dumagsa po yung customer nung araw na yun mga idol. Ayan, so hanggang dito na lang yung uh, video natin mga idol. Ayan, so sana may nakuha yung tips at kaalaman at sana nagustuhan nyo yung ginawa nating video ngayon mga idol. Ayan, so kung nagustuhan nyo naman ay baka pwedeng pa-share ng ating video mga idol. Ayan, so hanggang dito lang muna tayo. Peace out na ng mga katropa. Ayan, inuulit ko, comment down below sa may mga katanungan about po sa ginawa nating video, at kung nagustuhan, pa-share naman mga idol. Maraming salamat po. Ayan, so dito lang muna tayo. Ingat!